Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumainyo po ang kapayapaan at ang pagpapalat biyaya ng Allah ay sumainyo. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, ang lahat ng papuri at pasalamat ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala. At reminder po sa ating mga kapatid sa Islam, araw naman po ng Biyernes at ang ating obligasyon sa pag-attend sa mga masjid. Ano po? Sa mga kalalakihan lalo na ang pakikinig ng khutbah, ayan, or sermon ng imam. Ano po? At magkakaroon din tayo ng pagkakataon na mag-aral sa mga Islamic centers, inshallah. Ayan, so pagkakataon po, napaka-importante ng pag-aaral sa atin, na pag-aralan natin ang pananampalatayang Islam, mashallah. At sa araw din po ito, so April eighteen, so pagkatapos po ng uh, sala ng Asr, no, around four thirty p m, ay mag-start po tayo ng pag-aaral naman ng Ghusul. Ano po? Sa at Takfeen sa mga patay. Ano po? So, ito ay for educational purpose lamang. Ayan. So, dito po sa Jeddah, gaganapin ito sa Alami Masjid. Ayan. So, libreng pag-aaral po ito. Mashallah, pagkakataon, no chance. At uh, ngayon, advice ito, lalo na sa mga kapatid natin na unang-una sa mga profession ay ano, yung caregiver. Ano, dahil actually nalaman ko, mga nakaistorya natin, mga physical therapist, mga nurses, no, binabanggit nila na ito ay talagang dapat, ito ay usual na trabaho ng mga caregivers. Ano po? So lalo na Muslim. So kailangan yan, eh, nasa profession po ninyo yan. At uh, ito'y regular actually na ginagawa ng uh, tinatawag na mga, lalo na't mga caregivers, no? So bagamat hindi tayo caregiver, ayan, so may obligasyon din naman tayo sa ating mga, unang-una sa mga kamag-anakan, no? Na Muslim kapag sila ay pumanaw, no? So tayo yung first na hand na dapat na gaganap ng mga ganitong uri ng sunnah, ano? So ito yung sunnah ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hanggang dito na lamang po, iniimbitahan po namin kayo na mag-aral ng sunnah, Ghusul at Takfeen. Insyaallah.